Good morning guys. Oh, ganito lang mag ano guys, magpabuhay ng ano, red palm. Baka meron red palm makikita nyo. Ganituhin nyo lang, oh, sasaluin nyo ng ano, nakapaso. Oh, yun. Tas nakatungko lang. <laughs> Oh, may isa na naman, oh. Pwede na. Yun, nasa dulo. Yun, oh. Yung ganito guys, oh. Yan, oh. Mayroon na siyang, oh, yan, ganyan ugat na yan. Oh, ganito lang guys. Saluin nyo ng ano, ng paso, may lupa. Para-paraan lang yan eh. Kasi ano to eh, yung masilan to ang red palm. Ang kukunin nyo kaagad, tapos walang lupa, ah, patay. Ganito lang. Hack. <laughs> Yan o, nag-ugat na. Tapos, ikakat kanta yan dito. Yan na. Ikakat na yan dyan. Tapos, pwede na siya ilipat sa ano pag marami ng ugat. Lipat sa lupa o kaya sa malaking paso. Yun o. Red palm. Ito kasi sobrang taas na to. Kaya pinutol. Pinutol ko na yan. Yun o. Di ko lang sure kung si brother. Oh, tumaas na naman. Yan, ganyan lang guys. You know. Baka may red palm sa inyo na ano, gusto niyo paramihin. Gan ganito lang technique. Sasaluin ng ano, yung mga nakahanger. Yun oh. Balak ko to, dalhin ko to sa ano, sa amin sa Infanta. Wala nang red palm doon. Nag-ugat na to. Yun, may malaki na na ugat. Hmm. Yun oh, ganyan lang guys. Kadali mag ano ng pabuhay ng red palm. Yan. Palmera sa Tagalog.
Yan, pwede. Pwede pa rin tong isa, yan oh. Kasi nakahanger siya oh. Hindi siya lagyan ng ano sa ilalim. Direkta na. Lagyan ng kaya plastic, malagyan ng lupa. Yan guys. Paso. Red palm. Paso sa palmera. May isa na naman oh. Yan. Ito, ito susunod ko na naman to. Yan oh. Yan technique ng ano, magpabuhay ng red palm guys. Ganito lang kadali. You know. Thank you for watching guys. Ma'am Vivian, shout out. Ganito lang ma'am, mag ano, magpabuhay ng red palm. Sa mga ano na, na red palm, marami na siyang suyo. You know. Thank you for watching guys. God bless everyone.